Ako rin po ay naniniwala na itong ginagawang ito ni Quiboloy, yung kanyang pagtakas, yung kanyang pagpunta sa China, ay paraan yon para siya ay makaiwas sa investigasyon. Maliwanag din na nagtatago. Diba? Pag wala kang kasalanan, hindi ka talaga magtatago. Haharapin mo kung ano man ang akusasyon sa'yo at imbestig- At syempre, haharapin mo rin ang investigasyon. Yung patago-tago ng mga may, may complaints, may mga kaso, may mga akusasyon, abay, ang ibig sabihin, tinuldukan mo na na ikaw ay guilty, na ikaw ay kriminal. Diba? Yun naman yun eh. Ang mga kriminal ay patago-tago. Ang mga may kasalanan ay siguradong patago-tago. Pero kung wala kang kasalanan, open ka for, for any investigation, haharap ka, haharapin mo yung mga taong nag-aakusa sa'yo. Di ba nga, pag wala kang kasalanan sa isang tao, hindi ka naman mahihiya pag siya ay nasalubong mo. Pag um, wala kang mga inaagrabyadong tao, hindi naman liliit ang mundo mo eh. So ang nangyayari ngayon kay Quiboloy, sabihin na natin, pati kay Harry Roque, pati siyempre kay dating Pangulong um, Rodrigo Duterte, lumiliit po ang mundo nila. Yan po ang consequence pag tayo ay gumagawa ng kabulastugan. Lumiliit ang mundo. Yung tipong sige, may, may, may utang ka, marami kang pagkakautang sa iyong neighborhood, sa iyong uh, lugar, halimbawa, ay siguradong liliit ang mundo mo. Kasi liliko at liliko ka pag masalubong mo yung, yung pinagkakautangan mo eh. Ganon eh, di ba? So etong mga to, limitado ang galaw, limitado kung saan pwedeng pumunta. You see China of all places. <laughs> China talaga. Anyway, kung totoong wala kang kasalanan or walang kasalanan itong si Quiboloy, kusa siyang magpapakita. Ito yung mariin na pahayag na itong si Senator Risa Hontiveros. Totoo, at ako'y naniniwala nga na kriminal lang ang patago-tago. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros has called out self-proclaimed appointed son of God and Kingdom of Jesus Christ preacher Quiboloy for hiding from his charges. Pinagtataguan mo. Simplahan natin. Pinagtataguan mo yung pinagkakautangan mo. Parang ganun yun eh. Pinagtataguan mo yung mga taong uh, ginawan mo ng kabalastugan at kasalanan at kademonyohan. Uh, just recently, Quiboloy has reportedly fled to China. Mm-hmm. Anong latest? Nandun pa rin siya sa China. Anong latest uli? Na kuno ay napirmahan nga na nga na itong si uh, ng Senate President na si Zubiri ang subpoena na sana ay matagal nang matagal na niyang ginawa dahil inabot daw ng ilang araw, halos mahigit isang linggo na nakatengga lang yung subpoena na yon. At inaantay nga ang pirma ng Senate President. Alam na. Good luck!